Yan naman baha.
Oh, ano gagawin dyan? Mauna ka na eh. <laughs> Ayoko.
Tignan nyo naman mga lods, napakalakas.
Umikot na ako ron eh.
Video mo.
May tanong mo yung Tonyo, wala akong, ano ko ron?
Si Papa ano, ipapasok yan.
Ang ano ko ron, baka walang matawiran sa kabila, no? Hindi mo kabisado ron eh.
Ay!
Tayo makakadaan dyan.
Malakas nga yung impact niyan.
Ano, grabe baha oh.
Doon yan.
Ay si Boy Tago oh. Ito kasi yung daanan dito. Eh wala namang ibang daanan. Grabe baha.
Tatangayin tayo.
Oh. Bahang-baha.
So kaya tayo tumawid kaya maliit ang tubig dun eh.
Noy, sa ulo nyo yung
Saan doon?
Doon sa baba.
paganyan nyo dyan eh. Baka merong daanan dun eh.
Dito tayo. Testing natin.
Noy, doon. Sa baba tayo malapit doon.
Dito, dito kayo.
Na hindi masyado ganito kalakas.
Malakas, malakas yung pak dito eh.
Kaya nga eh.
Ayan, ang labong. Oh. Lalaki. Kaya oh, baha. Why? Pwede nang kuhanin yung labong doon eh.
Lalim.
Ay.
Nasa lisihan daw si William din eh. Labong. Yan, no?
Ang lalim eh. Kaya-kaya natin dito.
Yan.
Let's go guys!
Ano mga vlogger to eh.
Hindi mo, napakalaki niya no? Tubig.
Oo!
Una si Papa ano, susunod tayo dapat.
<laughs> Oo! Dadan! Uy! Uy! Putang ina ah! Gago! Uy!
<laughs>
Kaya sinasabi ko, putang ina. <laughs> Ayos ah!
Lumangoy na. <laughs> Paano to?
Ah, kaya ito, lalangoy ka kadiyan patawid dyan. Putang ina. <laughs> Tanga na, ang gadibdib eh.
<laughs> Kaya lang ko yan, no? Ito, may bit-bit eh.
May dala kasi ako eh, putang.
<laughs> Wala lang baras.
Loy, di ba dito diretso mabata, punta ka na. <laughs> Tinangay eh.
Nay! Dulas.
Tinangay ng tubig.
Kaya lang, kami naman ang mga problema sa kami dadaan.
Ayun doon siya no, ayun. Yung cellphone mo kaya lumubog. Alin nino. Patay.
Wala, talagang walang dadaanan.
Ay, dalalo.
Ah, dalupit. Statman eh. <laughs>
Ah, kita niyo si Boy Tago oh.
Ah, balik na tayo.
Oh. Halika dito. Ano yung cellphone?
Na.
Bakit mo kaya mo ito kaya niya?
Si Pogi. Teka lang, teka lang.
Yung payong tsaka yung tena.
Hawak kayo dito. Ito.
Bye-bye.
Diyan ka sa likod.
Ano yung payong?
Doon ka sa may taas. Kita kami lang.
Patagilid, patagilid ka lang.
Para lang makasayaw.
Hindi, umaw ka sa ano. Yan.
Get up! Mamamatay na kami rito.
Tingnan nyo, oh, grabe, baha. Wala talaga tayo ibang dadaanan pagka oh, lumubog na. Nabaha kasi dito.
Dito.
Naku, dapat pinaanod na natin si Chong eh. Kinuha natin yung pagkain, oh.
Uy, ano to?
Ah, naging quarry na.
Meron pa rin dito.
Meron pa rin dito. Ah, mas malakas yan, Yel. Maano yung tubig dyan.
Ay, hindi ako na ito nga.
Ay, Yel, may alambre nga pala dyan, yan. Yung asero, yan ang kakapitan. Para makadaan yung iba. Oh, grabe. Eh, sanay naman dyan sa ano. Ingat lang rin sa mga iba. Oh, yung tinapay mo, baka malaglag yan. <laughs> Ito eh, napakalalim to. Ito yung kinukumpayan natin ng damo, nilubog na oh. Dito lang naman oh, binabaha sa baba kasi ito yung pinakailog. Yung ilog na maliit. Nagbara po yung daanan ng tubig. Sa dami ng naanod na basura dito sa dating palayan. Ito rin yung dating ano, fish pa namin dito.
Ay, ang kaka naligtas.
Yan, kaya noon, pagka may mga isda dito, dito na rin napupulot sa ilog. Nakakatakas. Tingnan nyo, oh, baha. Oh. Bahang-baha, oh.